Tara at pag-usapan natin ang bagong gupit na si Pau ngayon na napansin ni Chang Ami na ang pogi ni Pau ngayon. Kasi nga sinamahan ng kanyang baby Kim sa pagpapagupit. Kaya pati kakuhos niya ay humanga sa pagmamahal ni Kimmy.
Welcome to Crom Cee Story.
Hindi nga agad umalis si Pau pagkatapos ihatid si Kim para panoodin ito sa Showtime at ipakita sa madlang people kung gaano si Kim magmahal at mag-alaga sa kanya. Hindi tumigil ang mga kakuhos ni Kimmy na asirin ito sapagkat ang gwapo ni Pau ngayon kaysa kanyang bagong gupit. Hindi maitanggi na hindi mai-inlove si Kim Chiu dito. Naririto nga ang comment ng fans. Sabi ni Norman Dayag, "Yes, kasi we pray for over them both. We wanted that Kimmy will be the right person for her life. Imagine her sacrifice to Sia na ginamit lang siya. Anyway, sa mga taong ganyan di magtatagumpay sa buhay. Thank you for your unconditional love, Kimmy. With our praise to both of you will be happiness in your married life. Ninubuhin ko pa nga kayong dalawa kay Skin Pio na magkatulan niyan kayo. Kasi naawa na si Kim kay Kimmy sa mga pinagdadaanan na sacrifice para lang sa kanyang pamilya at pag-ibig. Kaya our sympathy to her becomes more intense yung pagka-generous niya. Yan yung tunay na makatao at makadiyos. God bless, God bless you both." Sabi ni Rosana Tan, "Kimmy, you're the best na pakikisama. Saludo ako sa iyo. Minsan preno din ikaw ikaw na napipintasan na hinahabol at malaki gusto kay Paulo, which is unfair sa'yo. Love you, Kimmy. God bless more." Sabi ni Maninita de Laureno, si Pau lang ang ginagawa ni Kimmy ng ganyan sa pag-alaga. So Pau, the greatest love of her life. Love it, Kimmy. Ganyan tayo mga Tyrus pag, ma- pag may minamahal tayong totoo. Huwag abusuhin or else will never exist agad. Or tapos na agad ang mahalagang araw na pinagsasaluhan. Ganun ang Tyrus. Love you, Kim Pao. Kinilig ka naman talaga pag nakikita mo sila Kim Pao. Yan lang ang chika. At mag-like, share, and subscribe. Thank you.